Yung mga estudyante na pumasok nga nitong time na to, puro Graham bar nga yung binili nga nila kaya naubos na nga siya at kinulang pa nga. Pati nga si Yuan, yun din nga yung hinahanap nga niya.
Kaya lang,
Hindi ko na nga siya nabigyan. Meron na nga akong nababad na i-whip cream sa freezer kaya inilabas ko na nga siya at gumawa na nga kami ni Jinea ng Graham bar. Every time na bumibili nga ako ng creme densada, idinidiretso ko na nga siya sa freezer.
kahit
Hindi pa nga namin siya gagawin on the spot para nga magyelo na nga siya. Para mas mabilis nga siya gawing whipped cream.
para
Mga bandang alas tres naman, nagutom nga kami, pinahanap ko nga sila Geraldine at saka si Jinea ng mamimerienda sa baba. Pero ang cravings nga nila ay nachos, kaya sabi ko sige magluto na kayo at yun na nga lang ang bibilhin nga namin. Yun nga, na-enjoy naman namin yung pagkain nga ng nachos. Yung ganong serving nga, good for three person na nga siya. So yun nga, kinagabihan, hindi pa nga namin nababalot yung Graham bar pero may bumili na nga.
siya. Sabi ko
Nga sa kanila, buti na lang kamo at nakagawa na nga kami kasi nga, limang balot din kasi yung binili nga nila. Una nga muna, tumikim muna sila ng isa, nag-dine in sila din. Nung nasarapan nga sila, nagpa-add nga sila ng apat na piraso. Meron nga sumobra dun sa ginawa nga namin, kaya kinain nga namin itong gabi pagkatapos nga namin maghapunan.
meron
Ayan. Sarap. Mm. Pasobra kami. Mm, para siyang ice cream. Sarap. Masarap siya kasi hindi siya masyado matamis.
Tapos pinapaano niya.
Sarap.
Si Andel pinapasingil niya. Wala na yung sa akin, ubos na.
Tapos sarap yung ano, no?
Mm. Ang pino niya, no?
Mm.
Pagkatapos nga ng shift nga namin sa trabaho, pumunta nga kami nila Geraldine at ni Carlos sa Alabang para bumili nga ng patatas. Isa pa nga yun sa mabilis nga maubos yung tornado potato nga namin.
Isa pa
Kaya sabi ko nga dito na nga kami sa Alabang bibili kasi nga para mas makamura-mura nga kami.
Ganito.
Itong oras din kasi talaga nagbabagsakan nga ng mga gulay dito sa Alabang.
Bili kami ng patatas kasi ang bilis maubos ng patatas eh. Kasama ko si Geraldine. Yun, patatas na malaki. Kami nga lang.
Nananadya eh.
Mga ilang piraso ba?
Mas magaganda nga yung nabili nga namin dito kasi nga mga bago pa nga.
Sinabay
Ko na rin nga bilhin dito yung mga ginagamit ko ang mga pipino, pati na rin nga kamatis. Mas mura nga ng kaunti nga dito kaysa dun sa binibilhan nga namin sa may bayanan.
Tis.
Ang camera pangit talaga niya. Mm. Puro kanina lang.
Kamukha ko si Tita Bigik niyo.
Hi guys, andito po kami.
<laughs> Kukwentahin ko kasi kung
Wala na, okay na.
oo. two seventy-six yun, oh.
Oo.
Pero marami din eh, no?
Dami.
Ayan na. Lamig. Yari na, antok na, oh.